Kita nyo yung mga bunga niya mga kapatid, oh. Ayan, oh. Oh. Mga bunga na niya yan, oh. Bunga na rambutan yan. Alright mga kapatid, masayang araw sa ating lahat. Okay, so update lang po ito dito sa ating munting sakahan. Katatapos lang nitong nilinisan ang ating sakahan mga kapatid. So, litaw na litaw na ang ating mga durian na tanim. Ayan, so ito mga kapatid, four years old na na tanim nating durian. Ayan. Mm-hmm. So, maganda talaga kung ang iyong sakahan ay nalinisan, no? Kung walang mga damo-damo. Ayan. Oo. Ayan, no? So, straight yan, durian, no? Makita nyo, durian. Ayan, papunta doon, no? Straight, no? Tapos, yan din. Durian din yan, papunta roon. Dito rin, sa isang row, durian rin yan. Ayan, no? Diba? At tapos, papunta rin doon. Papunta doon. Pero doon banda, hindi maganda tubo. Oh, yung dito lang. Straight doon. Ito yung four years old na fully blown na durian. four years old. Laki na. Ang kanyang puno, oh. Hmm. Puno na yan. So, sinlaki na ng ating binti. Binti. Yan, oh. Binti natin, oh. Ah. Sinlaki na. So, sana soon, ah, mga ilang taon pa, kunting tiis pa. At sana mamumunga na ito. Itong ating uh, durian. Yan, na-pruning na rin yan mga kapatid. Makikita nyo, malinis na malinis na yung kanyang mga sanga. Na-pruning na yan. Ayan. Oo. So ito naman, nagtanim din tayo ng kasoy. Kasoy ito. Ayan, linisan natin. Kasoy ito mga kapatid. So, ang aim natin dito sa ating sakahan kasi na gusto natin na meron tayong iba't ibang uri ng mga rare na na mga klase ng puno, no? So, yung mga puno na hindi na natin madalas nakikita ay gusto ko na meron tayo dito sa ating sakahan. Tulad nito, kasoy, meron tayong avocado, meron tayong uh, durian, mangga, meron tayong pomelo, ayan, oh. Meron tayong uh, kasoy, yan, at iba't ibang uri pa. Uh, meron tayong rambutan. Oo. Gusto natin na magkaroon tayo dito niyan para pag may uh, magawi, may gustong pumunta dito sa ating munting sakahan, ay uh, makakita sila, no, ng mga iba't ibang uri ng mga prutas or puno na hindi na nila nakikita doon sa ibang lugar. Bihira na lang nakikita kumbaga. Yan. So meron din tayo ditong mangustin. Oo, mangustin natin. Yan, doon banda. Yan, mangustin yun, no? Doon. Yan. Meron din tayo dito marang. Ayun yung marang. Oo. Ito, makupa. Yan, makupa ito mga kapatid. Oh. Hindi lang masyadong nalinisan pero okay naman siya. Diba? Okay naman. Yan. So, yung dito sa gitna, bandang gitna, hindi pa lang natin nalinisan yan. Oo, dahil kinapos sa oras ang ating kasama na maglinis dyan. Pero pagka magkaroon din ng oras muli, ay madali na lang linisan yan. Mower lang ang gagamitin dyan. No? Mower lang para mabilis. Yan. Yung ating dragon fruit naman doon banda. Yon, banda doon, dragon fruit din, no? Ayan, no? So, dito malinis na rin yan, no? Hmm. Yan. So, ang ating avocado. Ayan. So, puntahan natin. Pakita ko sa inyo mga kapatid ang aking rambutan na namunga na ng tudo mga kapatid. Oo. Dami-dami. Ano na ito? Second cycle na nabunga niya. Second cycle na bunga. Ito, rambutan. Ayan, oh. Kita niyo yung mga bunga niya mga kapatid, oh. Ayan, oh. Oh. Mga bunga na niya yan, oh. Bunga na rambutan yan. Sana soon ay makatikim na rin tayo ng pangalawang beses ng bunga itong ating tanim na rambutan. Yan, oh. Daming bunga, oh. Hmm.
Yan, oh, bunga na niya yan, oh. Ito rin. Bunga na niya yan, di ba? Yun. Alright. Tapos meron din tayong avocado dyan. Avocado rin yan. Oo, gusto natin punuin natin ng tanim itong buong lupain, maliit na lupain ng ating biyenan dito. O, punuin natin ng mga prutas. Yan. Mm. Ito naman avocado. Lapit na rin mamunga to mga kapatid. Laki na ng kanyang puno. Oh. Pero hindi grafted ito. Ano lang to? Seedling lang talaga siya. Seedling yan. So, pakita ko rin sa inyo mga kapatid ang aking sariling gawa na talaga ito na ako na mismo ang nag-grafting itong avocado na to. Ayan. Um, one and a half years na grafted avocado. Ayan mga kapatid. Oh. Um, grafted to. Ito yung rootstock niya. Ito yung ating dugtong, yung rootstock. Dugtong na natin yan, oh. Ayan, oh. Mm-hmm. Ganda na niya. Mm-hmm. Sana mamunga na rin to. Oh, mga tatlong taon pa. Ating, um, ano na siya, one and a half years, mga another one and a half years, mga three years old, mamunga na ito. Itong ating avocado na to. Ayan, oh. Kanya mga sanga, no. Yun. So masaya tayo mga kapatid. At least, no? Uh, unti-unti nang lumalaki ang ating mga tanim dito sa ating sakahan. Oo. At least, uh, medyo konti-konting ano na, konting-konting linis, maintain, apply na pampataba sa ating mga durian. Yan, tulad niya, no? Oo. Four years old. Tapos, uh, yan, durian din yan. Papunta roon. Oo.
Sana soon, kunting tiis pa mga kapatid at uh, makakatikim na tayo, di ba? Uh, sa ating munting sakahan. Pero talagang hindi po biro na mga kapatid ang ating gastos, ating uh, manpower, at tayo mismo pagod sa pag-alaga nitong ating sakahan. Pero oh, wala ang pagod mo. Oo, pag uh, nakita mo itong sakahan natin na napakalinis, yan o, at nakita mo rin na yung, yung mga tanim ay unti-unti na lumalaki at medyo um, may liwanag na konti na magbigay na sila ng mga bunga. Soon, soon, in God's will and in God's time. Alright? Mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video ngayong araw na ito. Thank you so much guys. Ingat po tayo lagi. God bless everyone. Bye bye po.